Another cake vlog ulit tayo ngayon. At ang flavor na aking cake na ginagawa ay moist mocha cake. At ang umorder nga nito ay ang aming ninang sa kasal. Akala ko kasi ay nagjo-joke lamang siya na nag-i-inquire siya sa akin kung magkano yung mga cakes ko. Pagsabi niya nung araw na yon na o-order nga siya, ay kinabukasan ay kailangan na. Kaya akala ko it's a prank lamang, pero yung pala ay totoo. At napag-alaman ko rin nga ay magbe-birthday pala siya, kaya pala siya ay umu-order. Pero itong cake na to hindi naman mapupunta sa kanya at dito lang din to sa amin at ito ipapakain nga dito sa kanya mga kapatid at saka mga pamangkin. Bale itong ninang namin na ito ay tiyahin din siya ni J R. At yung price ng kanyang order ay dapat kalahati lang ng cake na yan. Ay kaya lang sabi ko ay dodoblehin ko na. Kaya ayan ay mataas. Sabi ko ay pa-birthday ko na lang or gift ko na rin sa kanya yung ano, yung kalahati nitong cake. At dahil nga noong mga nakaraang araw na mga post ko sa aking cake ay nagustuhan nyo tong ganitong kulay. Kaya ayan nga at ganyan na yung ginawa ko sa kanya dahil ako rin naman na magde-decide kung anong uh, design ang gagawin dito sa kanyang cake na ito. Tapos dyan sa body ng cake ay nagpa-wave-wave lang naman ako ng ganyan. At yung pinakaibabaw niya ay lalagyan ko rin yan ng design. Ayan nga at nakita na naman nga ang baraha. Gamit ko na naman nga pala dito. Wag na maging big deal ang paggamit ko ng baraha dahil sa mga susunod ay hindi ko na ho iyan gagamitin. Ayan nga yung ibabaw, ganyan na rin ang aking inilagay at medyo naging okay ang lagay ko dito dahil nga nung mga nakaraan ay parang napapangitan nga ako. At eto ang gawa ko, parang ang linis naman tingnan. At etong topper na nilalagay ko dito, ayan yung nabili ko lang din yan sa Calapan. Okay lang daw naman na ganyan na lang din ang ilagay. Bale, ang team nga pala nito ay butterfly. O diba, tuwang-tuwa ang aking ninang dito at parang nga daw ang teenager ang, mag, ang may birthday celebrant. Ang ganda rin naman ang kinalabasan eh, no? Ayan, naglagay na rin ako ng mga drages-drages diyan. Maraming salamat po, Ninang Lailin Anyayahan, sa pag-order nitong cake. Ito naman sunod na cake na aking ginagawa ay moist chocolate cake. At ang filling na aking nilagay diyan ay frosting at naglagay na rin ho ako ng chocolate ganache. At ang size naman ho nito ay seven by six. Ayan, kung napapansin nyo, sobrang taas din nga ho niyan. Na-assemble ko na yan at nakapag-crumb coat na rin ako diyan. Hindi ko na rin pinakita sa inyo dahil halos lahat naman ng aking video na paggagawa ng cake ay pinapakita ko naman yan. At ang umorder naman nga ho pala nito ay taga dito lang din sa amin at ito nga ay parang pangregalo nila sa pang sixty years old. Kapag ka talaga ganitong malalaki at matataas na cake ay masyado talagang nakakangawit sa balikat. Dahil nga ako'y nakatagilid at syempre kailangan talagang ganun talagang style sa paglalagay nga nitong frosting na ito. Ay tiyagaan din lang talaga para lang mapakinis. Hindi ko na siya masyadong pinakinis dahil nga nag-scrape din ako ng ganyan. Yun nga lang ay parang hindi ko nagustuhan nga at parang nga siyang masyadong makalat at kitang-kita yung cake. Kaya ayun at ulit na naman at pinakinis ko na naman yan nga at ayan, ito naman ang aking gagawin ngayon. Mas nagagamay ko na kasi itong gawin ngayon kaya ayan na lang ang aking inilagay diyan. Dapat nga pala hindi ko na yan lalagyan ng design sa ganyan sa body nga dahil nga ito ay Black Forest, eh maglalagay nga ako ng chocolate drip dito. Yun nga lang talaga hindi ko siya mapakinis ng as in kinis kaya nilagyan ko yan ng ganyan. At ayan nga na yan, nagmukhang okay naman na. At eto naman ho yung chocolate drip. Bali purong chocolate ho iyang aking inilagay diyan. Ay hindi pala, naglagay pala ako diyan ng all-purpose cream pero konti lang naman. Kapag ka tubig kasi hinahalo ko, minsan may time na Maganda yung gawa ko. Minsan may time naman talaga na ang pangit, yung parang nagbubuo-buo yung chocolate niya. At etong way na paglalagay ko ng drip ay ginaya ko lang yan kay Lodi Cakes. Kaya lang talagang parang mas gusto ko pa rin yung nilalagay sa piping bag. Nagtry lang naman ako ng ganyang method ng paglalagay kung kakayanin or kung hindi siya makalat. Kaya lang mas, mas prefer ko pa rin yung ilalagay siya sa piping bag. At doon naman sa pinakaibabaw, ayan, nagpipe lang naman ako ng rosette diyan. Siguro naman pwede ng rosette ang ilagay dahil babae naman ang magbe-birthday. At dyan sa may bandang baba, dahil ito nga ay Black Forest na chocolate, ayan, naglagay din ako ng ganyan. At dyan naman sa ibabaw, dyan sa may gitna, ayan, nag-ano lang naman, naglagay din ako dito ng, ng chocolate. At yan, anong ginamit ko dyan ay yung peeler na rin para medyo may design ang chocolate na ilalagay. At dahil nga ito ay Black Forest, ayan, meron akong cherry dito. At ayan, nilagyan ko na rin lahat ng rosette na aking ginawa ay nilagyan ko ng cherry. May tangkay pa rin yung cherry diyan dahil mas gusto ko nilalagyan ng tangkay. At eto na po ang ating cake. Ayan, tapos na. Ayan ho yung kanyang topper. Ayan, belated happy birthday po kay Tita Lars. Ayan, bali tita siya ng ating client. Maraming salamat po sa pag-order. Yun lang, salamat sa panonood. Hanggang sa muli.